Baka na kasing mahal ng ginto? Baboy na sampung libong piso ang isang kilo. At ano itong pinakamahal na isda na sa Pinas lang matatagpuan? Sa video na ito, mapapanood nyo ang limang pinakamahal na karne sa balat ng lupa. Bago tayo magsimula, dapat nyo munang pindutin ang like button. Maraming salamat! Una sa ating listahan ay ang isda na sa unang tingin, aakalain mong mga gutom na ahas. Ito ang Japanese eel, isa sa pinakamahal na isda sa buong mundo. Hindi ito ang pangkaraniwang igat o palos na makikita mo sa kanal at ilog ng Pilipinas. Kung dito sa ating bansa, ang mga palos ay pinaglalaroan lang ng mga bata, aba ay ibahin mo sa Japan. Yan ay dahil sa ang isang kilo ng mga baby Japanese eel ay nagkakahalaga ng thirty-five thousand dollars o halos dalawang milyong piso. Ibig sabihin, ang isang maliit na baby eel ay katumbas ng two hundred fifty pesos. Wow, sosyalin at pangmayaman! Kung bakit mahal ang Japanese eel, yan ang ating aalamin. Tuwing buwan ng Nobyembre, abala ang mga mangingisdang ito sa pangongolekta ng mga bagong silang na Japanese eels. Ito lamang kasi ang panahon na pinahihintulutan ng mga tao sa Japan na humuli ng espesyal na isda gaya ng Japanese eel. Isa sa dahilan kung bakit napakamahal ng isda na ito dahil bihira lang itong mahuli ng mga mangingisda. Pagkatapos nilang manghuli ng Japanese eel, pinagsasama-sama nila ang kanilang nakolekta. Ang isang kilo nito ay nagkakahalaga ng dalawang milyong piso. Dito sa isang farm dinadala at sabay-sabay na pinapalaki ang mga nahuling igat. Ang mga isda ay pinapakain ng tatlong beses sa isang araw para ito ay lumaki ng husto. Ang pagkain nito ay gawa sa dinurog na karne ng tilapia. Pagkalipas ng isang taon ng pag-aalaga sa mga igat, aabot na ito sa tamang timbang. Kapag malaki na ang Japanese eel, pwede na itong ibenta para kainin. Marahan itong kinukolekta para dalhin sa mga restauran. Ang ganito kalaking Japanese eel ay nagkakahalaga ng two thousand pesos kada kilo. Sa sobrang espesyal ng isda na ito, tanging mga veteranong kusinero lang ang pinapayagang magluto nito. Iniihaw nila ito at pinapatong sa kanin na ang tawag ng mga Hapon ay kabayaki. Ayon sa mga nakatikim na nito, sulit ang binayad nila sa napakamahal na isda dahil sobrang sarap at linamnam ng karne nito.
Number four. Stone crab. Ang stone crab ay isang uri ng alimasag na makikita lamang sa dagat ng Amerika. Ang isang kilo ng panipit nito ay nagkakahalaga mula tatlong libo hanggang anim na libong piso. Halos tatlong beses kasi itong mas mahal pa sa ordinaryong alimango. Sa mahal ng alimasag na ito, para atang tinutubuan ako ng allergy sa seafood. Bakit nga ba mahal ang benta sa alimasag na ito? Para malaman ang kasagutan, dapat nating samahan ang mga taong ito sa panghuhuli ng stone crab. Tuwing umaga, isa-isang hinuhulog ng mga mangingisda ang kanilang patibong sa sahig ng karagatan. Para pumasok ang mga stone crab sa loob ng kahon, nilalagyan nila ito ng paa ng baboy para lapitan ang alimasag. Ang karne kasi nito ay tumatawag sa atensyon ng mga crabs. Iniiwan nila ang mga trap sa dagat at babalikan ito pagkalipas ng dalawang linggo. Pagkaraan ng ilang araw, isa-isa nilang titignan ang kahon kung meron itong nahuling stone crab. Kapag merong nahuli, kinukuha lamang nila ang mga sipit o yung claws ng alimasag. Pagkakuha sa mga braso nito, sa kanila itatapon pabalik sa dagat ang katawan ng stone crab. Ginagawa nila ito dahil tanging panipit lang ng crabs ang gustong bilhin ng mga tao. Huwag kang mag-alala dahil hindi namamatay ang mga crabs kapag naputol ang kanilang braso. Muli kasing tumutubo ang naputol na braso ng alimasag pagkalipas ng isang taon. Kinukuha lamang nila ang panipit na may haba na two and seven eight inches. Kapag masyado pang maliit ang panipit ng crabs, inihahagis nila ito pabalik sa dagat. Sa ganitong paraan, nakasisiguro ang mga mangingisda na hindi mauubos ang populasyon ng stone crab na nagkalat sa kanilang lugar. Pagkakuha sa mga panipit, agad nila itong pakukuluan at saka ibababad sa malamig na tubig para hindi mabilis mabulok. Komplikado at matrabaho ang pangunguha ng stone crab kaya napakamahal nito. Bukod sa mahirap makahuli, kakaunti na lang ang populasyon ng alimasag na stone crab. Yan ang mga dahilan kung bakit napakamahal ng pagkain ito. Sa mga restaurant gaya nito, ang isang plato na may apat na pirasong claws ay nagkakahalaga ng eight thousand pesos. Kahit mahal ang benta, sulit naman daw dahil masarap at mataba ang laman nito. Pasensya na pero mapapabili mo lang ako ng eight thousand pesos crab pag nakita ko yan sumasayaw at marunong mag-party-party. Pero kung hindi naman sumasayaw ang crab, ayokong gumastos ng eight thousand.
Ang susunod sa ating listahan ay ang ludong. Ang ludong o lobed river mullet ay isang uri ng isda na matatagpuan lamang sa ilog ng Cagayan Valley at ilog ng Santa Abra mula Ilocos Sur hanggang sa probinsya ng Abra. Sa unang tingin, mukha itong pangkaraniwang isda. Ang hindi mo alam, ito ang pinakamahal na isda sa buong Pilipinas. five thousand to seven thousand pesos ang presyuhan nito sa merkado. Nako po, masaya na ako sa pritong galunggong, wag lang mapagastos ng seven thousand. Ayon sa mga kwento-kwento, ito raw ang paboritong ipahain ng dating Pangulo na si Ferdinand Marcos noon sa kanyang mga bisita. Kaya naman tinawag itong President's Fish. Ilan sa mga maswerteng nakatikim na nito ay ang mga lokal na residente ng tabing ilog. Tinatanggalan ito ng kaliskis at nililinisan ang laman loob para lutuin sa kaldero. Malinamnam ang karne ng ludong kaya kahit bawang, sibuyas, luya at suka lang ang sangkap ay tiyak na panalo ang lasa. Kapag luto na ang ulam, pwede mo nang matikman ang pinakamahal na isda sa buong Pilipinas. Kahit pa sa mga bagsakan ng isda gaya ng palengke, hindi hamak na espesyal ito sa lahat.
Minsan lang kasi isang taon yan, ma'am. Talaga mataas ang presyo niyan, ma'am. Makaparehas lang po sa kwan sa kulay ng bangus. Pero yung pagkaiba, ma'am, yung mga palikpik niya saka yung ulo niya, ma'am, medyo malaki yung ulo ng kwan, ludong. At saka yung mata. Ano yung mata? Malaki, ma'am, yung mata niya.
Yun nga lang, merong isang problema. Ang mga ludong kasi ay unti-unti na ngayong nauubos. Maski sa Maynila, bihira lang ang restauran na nagbebenta neto.
Before, maraming restaurant nagsiserve ng ganong klaseng isda. Ang pinakamasarap na parte, nasa kaliskis at saka nasa skin niya. Kasi doon ang pinakamalasa at saka may parang taba niya.
Dito sa Cagayan River sa bahagi ng Gattaran, Cagayan, ikiniwento ng mangingisda na si Mang Eduardo kung gaano lang kamura ang ludong noong nineteen seventy. Naibebenta lang daw ito ng one hundred pesos kada piraso.
Kasi nung bata pa kami, eh, siyempre maraming isda. Pero kahit maiksi lang paghuli mo, talagang marami kahit na mahirapan ka magsagwan. Ay, sako-sako ah, dahil bihira pa nung naghuli ng isda. Pero sa ngayon, napakarami na.
Dahil sa malapit na itong maubos, ipinagbabawal ng B F A R ang panguhuli ng ludong mula Oktubre hanggang Nobyembre. Mga panahon kung kailan nangingitlog ang mga ludong.
October kasi yun yung months na nagma-migrate sila sa dagat para mang- mangitlog.
So lahat ng nahuhuli from October to December, mga gravid sila or buntis sila. By law talaga naman kasi, bawal sana yun talaga eh, na hulihin yung mga gravid or yung mga spawn.
Sa opisina ng B F A R o Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa Region two sa Tuguegarao, pinag-aaralan nila Doctor Evelyn Ame kung paano mapaparami ang mga ludong.
Sa ludong, very apparent makikita mo. Yung, ito yung medial lobe niya. Halos uh, ka-level na nung kanyang uh, jaw, lower jaw.
Sa kanilang museo nakapreserve ang pinakamalaking ludong na nahuli ng B F A R noong taong twenty twelve. Ang timbang umabot ng four point five kilograms. Ang ikalawang pwesto ay mapupunta sa Black Iberian Pig. Sa unang tingin, mukha lang itong pangkaraniwang baboy, ngunit tiyak na magugulat ka sa presyo ng karne nito. Ang pata at hita ng mga baboy na ito ay ang siyang ginagamit para sa delicacy na Iberico ham na nagkakahalaga ng sixty hanggang ninety thousand pesos. Ayon sa mga nakatikim na ng Iberico ham, ito raw ang pinakamasarap na hamon na kanilang natikman sa tanang buhay nila. Malinamnam at hindi nakakaumay, ganyan kung ilarawan ng mga customer ang lasa ng hamonado galing sa Black Iberian Pig. Namumukod tangi ang lasa nito sa lahat ng mga baboy. Pero bakit nga ba ang mahal ng baboy na ito? Bakit espesyal ang Black Iberian Pig? Marunong ba silang magbasa kaya sila espesyal? Yan ay dahil sa kung gaano kabusisi sa pag-aalaga sa mga Black Iberian Pig. Ang lahat kasi ng Iberico ham ay imported mula sa bansang Espanya. Ang Spain lamang ang otorisadong gumawa ng orihinal na Iberico ham. Kailangan palakihin ng mga baboy na malayang namamasyal sa ganito kalawak na bukirin. Dapat ay masaya at relax ang mga baboy dahil nakatutulong raw ito para gumanda ang kalidad ng kanilang karne. Ang tanging kinakain ng mga baboy rito ay ang mga nahulog na bunga ng acorn. Ang acorn ang tinuturong dahilan kung bakit kakaiba sa lahat ang lasa ng karne ng baboy. Pagtuntong ng edad na dalawang taon, ang mga baboy ay handa ng iproseso. Ang buong hita ng baboy ay inililibing sa sandamakmak na asin para manuot ang lasa. Nang dahil sa asin, hindi na mabilis na mabubulok ang karne ng baboy. Pagkatapos ilagay sa asin, nilalagay ang mga hamon sa mainit na kwarto para sa curing process. Ang curing process ay ang pagluto ng dahan-dahan sa mga nakasabit na karne ng baboy. Dito sa loob ng kwarto, naluluto ang mga nakasampay na hamon.
Inaabot ng isa hanggang dalawang taon ang proseso ng curing. Ito ang dahilan kung bakit napakamahal ng Iberico ham dahil kinakailangan ng maraming panahon sa pagluluto ng buong hita ng baboy. Kapag naluto na ang Iberico ham, pwede na itong pagpiestahan. Manipis lang ang paghiwa rito dahil masyadong malasa ang karne. Paunti-unti lang din ang tikim para mas lalo mo raw malasap ang lasa ng hamon. Dahan-dahan lang dahil baka magka-alta presyon ka sa taba ng baboy na to. Ang nakakuha ng numero unong pwesto ay ang Japanese cow. Sa baka na ito kinukuha ang pinakamahal na karne ng baka. Yan ay walang iba kundi ang Wagyu beef. Ang isang kilo ng Wagyu ay nagkakahalaga mula seven thousand hanggang ten thousand pesos. Kung gusto mong bilhin ang buong Japanese cow, ang presyo nito ay one point five hanggang two point five million pesos. Sumikat ang karne ng Japanese cow dahil ito raw ang pinakamasarap na lasa sa lahat ng baka. Malambot ang karne ng Wagyu at kasing lasa ng mantikilya. Makikita sa itsura ng Wagyu na nagkalat ang layers ng taba nito sa buong muscle ng karne. Yang kulay puti sa karne, yan ang taba ng baka. Mas maraming taba ang baka, syempre mas masarap. Tinawag itong marbling dahil para itong marmol. Kung ikukumpara ang karne ng Japanese cow sa pangkaraniwang karne ng baka, makikita na mas maraming taba at marbling. Siguradong tataas ang blood pressure mo pag kumain ka ng ganito kamahal na baka. Dito sa mga farm sa Japan, makikita kung gaano kabusisi ang pag-aalaga sa mga baka. Hindi pwedeng magsiksika ng maraming baka sa loob ng kulungan. Kailangang malawak at malayang nakagagalaw ang mga baka. Sa pagkain naman, binibigyan lang nila ito ng bigas, dahon ng soya, mais at konting mantika para tumaba ng husto ang baka. Inaalagaan nila ng dalawang taon ang mga baka bago ito iproseso para gawing karne. Espesyal ang bawat isang Japanese cow dahil meron itong I D na nakasabit sa kanilang tenga. Ang mga I D na ito ang siyang pinapakita sa mga customer bago kainin ang karne ng baka. Yan ay para malaman kung anong pangalan ng baka, saang probinsya nang galing at saan nagtapos ng kolehiyo ang baka bago niluto. De, joke lang. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Jasper, J K at Kylie. Hello rin kay Team Ivan Lapena. What's up kay Zerakiel Joaquin? Shoutout kay Aliyah Rain Garing. Advance happy birthday kay Ken Jacob Gutierrez. Belated happy birthday kay Uno at Dos. John Ray, John Michael, Alexander, Rain at Jackie Gaa.
Maraming salamat sa inyong panonood. Now, see you guys in our next video. Bye-bye! Ka-F T P viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa F T P channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!